Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ng mga Pariseo at mga eskriba kay Jesus, "Ang mga alagad ni Juan ay malimit mag-ayuno at manalangin, gayon din ang alagad ng mga Pariseo. Ngunit ang mga alagad mo'y patuloy ng pagkain at pag-inom." Sumagot si Jesus, "Pag-aayunuhin ba ninyo ang mga panauhin sa kasalan, samantalang kasama pa nila ang lalaking ikinasal? Kapag wala na ang ikinasal, saka pa lamang sila mag-aayuno." Sinabi rin niya sa kanila ang isang talinghaga, "Walang pumipiraso sa bagong damit upang itagpi sa luma. Kapag ginawa ito, masisira ang bagong damit at ang tagping bago ay hindi babagay sa damit na luma. Wala ring nagsisilid ng bagong alak sa lumang sisidlang balat. Kapag gayon ang ginawa, papuputukin ng bagong alak ang balat, matatapon ang alak at masisira ang sisidlan. Sa bagong sisidlang balat dapat ilagay ang bagong alak. At walang magkakagustong uminom ng bagong alak kapag nakainom na ng inimbak, sapagkat sasabihin niya, masarap ang inimbak. Pagsasadiwa. Sa bagong sisidlang balat dapat ilagay ang bagong alak. Karamihan sa atin ay nakaranas ng dumalo sa mga handaan gaya ng kasal, binyag, kaarawan o debut, at iba pa. Sa mga nasabing okasyon ay hindi mawawala ang pagsasalo-salo ng napakaraming tao. Ngunit ang pagtitipon na iyon ay hindi natutuon lamang sa mga handang pagkain. Bagkus, isinisimbolo nito ang sama-samang pagpapakita ng lubos na kagalakan na nakatuon sa taong nagdiriwang. Ang pagtitipon ay isang pagpapamalas ng pagkakaisa ng kapatiran at sama-samang lumalayon sa pagbabagong kakaharapin ng isang tao. Sa Ebanghelyong nabasa natin, pinapaalalahanan tayo ni Jesus na ituon ang ating sarili sa kagalakang idinudulot niya nang sa gayon, matutuhan natin ang pagbabagong dulot niya sa ating buhay.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of Saint Paul, doing all for the gospel.